Pero ang mas mataas na issue dyan, ang ganitong paglabag sa karapatang pangtao, ang pagsuway uh, na itinatakda ng batas sa pag-serve ng warrant of arrest, ay hindi dapat ito tinotolerate ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior being the chief enforcer, sapagkat uh, yun po ang kanyang tungkulin. Itong mga nasa baba, kailangan eh, isweto niya ito, disiplinahin niya ito, hindi po pwede. At saka alam niyo, ako, kung hindi man alam ni Presidente Marcos Junior ang ginawa kahapon bago nangyari ito, ang nagpasimuno niyan ay ang P N P. Kasi wala akong galaw ang mga pulis na hindi alam ng Chief P N P, lalong-lalo na sa kanyang isang malaking operasyon. Dahil napakarami ang na-involved na ahensya sa law enforcement. At nalaman siyempre yan ng regional director ng pulis, pati ng provincial director at ng chief of police. Lahat sila nagpulong-pulong dyan kung paano nila isinasagawa. Kaya kailangan ng presidente eh magsalita riyan na hindi na ulit mangyayari ang mga ganyan.
Mm-mm. Ang naging epekto po nitong paglusob ng mga otoridad dyan po sa mga compound ng uh, Kingdom of Jesus Christ, Attorney, ay nagdulot po ng uh, trauma at pagkatakot nga po sa mga kabataan, mga bata at uh, ilan po mga mga kababayan, halos lahat po ng mga missionary workers na nandoon mismo nasaksihan itong uh, pwersahan nga na pagpasok nitong uh, mga otoridad. Ano ho ba ang dapat uh, uh, dapat ipanagot doon sa mga kapulisan na nagdulot nitong problemang ito sa mga missionary workers, lalo na sa mga kabataan?
Eh, alam na ng mga abogado yan ng uh, Kingdom of Jesus Christ. Dapat by this time, ready na sila mag-file ng kaukulang mga demanda. Alam po ninyo, yung ginawa nila kahapon ay hindi lamang lumikha ng kagulumihanan at takot doon sa lugar yung mga taong naroon. Kung hindi ito ay lumikha rin ng kagulumihanan, takot at pangamba sa ibang mga kababayan natin sa, sa buong Pilipinas. Sapagkat ipinapakita rito na ang otoridad natin ngayon ay hindi na sumusunod sa batas na sila ang may tungkulin na ipatupad. Sila na mismo ang lumalabag. In other words, there is a chilling effect. There is that intimidation na kitang-kita ng taong bayan. At uh, para bagang ito ay isang babala na ito ang gagawin nila sa mga Kumukontra sa mga patakaran ng administrasyon at ang mga pagtuligsa sa mga irregularidad, kamalian, ilegalidad ng mga opisyales sa gobyerno.